Hello, hello! Welcome back to our vlog. Latest chika natin kay John Estrada. Kasi po, nagbigay siya ngayon ng kanyang statement sa nangyayari sa kanila ng kanyang asawa na si Priscilla na kasalukuyang nasa Brazil naman ngayon kasama ang kanilang anak. Eto nga kasi, naispatan ng mga marites si John Estrada sa Boracay na may kasayaw na mga girls. Eto nga si Lily Hallman at nilinaw nga ni John Estrada na hindi niya karelasyon ang babaeng ito. Nakilala lang daw niya ito sa Boracay na kung saan andun rin siya para magbakasyon. At eto nga, Priscilla and I have mutually agreed to take a break for quite some time now. There's more to the story, but the last thing I want to do is to hurt the people I love. I want to make it clear that I am not in a relationship with Lily Hallman o kung sino pa man na babae dyan. At eto pa, fake news yung mga kumakalat or nagkakalat ng mga ganito na balita at ipakukulong niya yung mga gumagawa ng mga fake news tungkol sa kanya. O ayan, nililinaw na ni John, pero well, abangan na lang natin ang mga susunod na kabanata tungkol sa kanila at sana maayos nila ang kanilang problema. Ayan. So, this is family matters, kaya konting respeto nga naman para sa kanila. So, yeah, that's it.